Hello, magandang araw. Kumusta po ang inyong eleksyon at masaya rin ba ang inyong kwentong halalan? Congratulations po doon sa mananalo at doon sa mga nakapanatili at nakapagpapatuloy. Naway kalimutan na natin ang mga bagay na lumipas na at kung mayroon mang mga samaan ng loob o mga hindi pagkakaintindihan ay ibaon na natin sa limot. At tayo mag-move on na at gawin kung ano ang mga nararapat. Sa mga hindi po pinalad, magtanim lamang po ng magtanim ng mabubuting gawa at magagandang kwento sa buhay ng iba, baka sakaling sa susunod ay kayo naman. Sa videong ito ay ating pag-uusapan kung gaano nga ba kahalaga ang papel ng mga opisyal sa ating pamahalaan. Pulis man yan, sundalo, o politicians, o anumang uri ng tungkulin na kabilang sa ating pamahalaan. Mahalagang ating malaman o maunawaan ang mga bagay na ito, lalong-lalo na ng mga nakaupo nating opisyal sa ating pamahalaan. Ito ang tatlong bagay na dapat nating maintindihan. Una, ang pamahalaan ay itinatag ng Diyos ayon sa banal na kasulatan. Ayon sa Romans chapter 13 verse 1 up to 2, sinabi ng Biblia, bawat isa sa inyo ay pasakop sa matataas na kapangyarihan sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos at ang mga kapangyarihang yaoy hinirang ng Diyos. Kaya nga't ang sumasalungat sa kapangyarihan ay sumasalungat sa utos ng Diyos at ang mga nagsasalungat ay magsisipagtanggap ng kahatulan sa kanilang sarili. Ito ang dahilan kung bakit nararapat lamang tayong pasakop sa kapangyarihan ng pamahalaan at dapat natin itong igalang. Dahil sabi ng Biblia, ang pamahalaan ay itinatag ng Diyos. Dapat nating maintindihan na ang bawat nabigyan ng karapatan na manungkulan sa ating pamahalaan ay binigyan ng Diyos ng kapangyarihan. Kaya't nararapat lamang na tayo po ay pasakop at sila ay igalang. Dapat din pong maintindihan ng bawat nasa tungkulin na ang Diyos ang naglagay sa iyo sa kapangyarihang iyan. Dapat po ninyong tandaan na marami ang matatalino at mayayaman ang hindi pinalad na mailagay sa luklukang iyan, ngunit kayo ay nariyan. Dapat niyo pong tandaan na ang kapangyarihang mayroon kayo ngayon ay nagmula sa Diyos at kayo lamang ay pinagkatiwalaan. Naway huwag niyo pong kalimutan na ang kapangyarihang mayroon kayo ngayon ay ipinagkatiwala lamang ng Diyos sa inyo. Kahit kung kayo po ay hindi magiging tapat sa inyong tungkulin sa bayan, maaaring ito'y alisin niya sa inyo at ibibigay sa iba. Pangalawang bagay, ang pamahalaan ay tinatag ng Diyos upang supilin ang mga masasama para sa kapakanan ng mga namumuhay ng tama. Ayon sa Romans chapter 13 verse 3, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa mga gawang mabuti, kundi sa mga masama. At ibig mo bang mawala ng takot sa may kapangyarihan? Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya. Ito ang dahilan kung bakit itinuro ng banal na kasulatan na ang bawat mamamayan ay dapat lamang pasakop sa pamahalaan, lalong-lalo na yaong mga mananampalataya ni Kristo. Dapat mong tandaan na ang pamahalaan ay tinatag ng Diyos para sa iyong kapakanan. Dapat din po itong maunawaan at tandaan ng lahat ng mga namumuno sa ating lipunan na kayo po ay inilagay ng Diyos sa luklukan, hindi para katakutan ng mga inosente o ng mga namumuhay sa katuwiran, kundi ay para katakutan ng mga namumuhay sa kasamaan.
Kaya't sana po ay gampanan ng isang may kapangyarihan sa pamahalaan ang kanyang tunay na katayuan. Kakampi ng mabuti, hindi ng masama. Pangatlong bagay na dapat nating maunawaan at dapat nating tandaan. Ang mga namumuno sa pamahalaan ay mga lingkod ng Diyos upang ipaghiganti ang mga namumuhay sa katuwiran at parusahan ang mga nasa kasamaan. Romans chapter 13 verse 4 to 7, ito ang sinabi ng Biblia. Sapagkat siya'y lingkod ng Diyos sa ikabubuti mo. Datapwat kung ginagawa mo ang masama ay matakot ka sapagkat hindi magiging walang kabuluhan ang pagdadala niya ng tabak sapagkat siya'y lingkod ng Diyos, tagapaghiganti upang ipatupad ang puot laban sa gumagawa ng masama. Kaya nga't dapat na kayo'y pasakop, hindi lamang dahil sa puot kundi ay dahil na rin sa budhi o konsyensya. Sapagkat dahil dito ay nagsisipagbayad kayo ng buwis sapagkat sila ay mga tagapangasiwa ng paglilingkod sa Diyos na nagsisipamahalang walang patid sa bagay na ito. Ibigay ninyo ang lahat ng mga sa kanila'y nararapat. Buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Isa ito sa madahilan kung bakit ang bawat mamamayan ay nararapat lamang na mamuhay sa katuwiran, magpasakop at igalang ang mga nasa kapangyarihan ng pamahalaan dahil sila ay mga lingkod ng Diyos na nagpapatupad ng batas laban sa kasamaan. Dapat din itong tandaan ng bawat may tungkulin sa ating pamahalaan na kayo po'y mga lingkod ng Diyos upang protektahan ang mga mamamayang namumuhay sa katuwiran. Kung ikaw ay isang lingkod bayan at iyong ginagampanan ng tama ang iyong tungkulin, hindi ka lamang naglilingkod sa iyong bayan o hindi ka lamang naglilingkod sa bayan, kundi ay naglilingkod ka na rin sa Diyos. Naway kilalanin mo siya sa buhay mo pagkat siya ang naglagay sa iyo sa kapangyarihang kinaroroonan mo. Kung ikaw naman ay isang opisyal ng bayan at namumuhay ka sa kasinungalingan at hindi mo ginagampanan ng tama ang iyong tungkulin sa bayan, matakot ka sa Diyos dahil gaano ka man katalino at gaano ka man kayaman o gaano ka man kamakapangyarihan sa ngayon, darating ang panahon ay babagsak ka rin sa kamay ng Diyos at daranasin mo ang bagsik ng kanyang kaparusahan. Bilang pangwakas, mga kapatid, kung sino man ang inilagay ng Diyos sa katungkulan, ay dapat nating igalang hindi lamang dahil sila ang inatasan ng Diyos upang mamahala sa ating bayan, kundi ay para na rin sa kaluwalhatian ng Diyos at para na rin sa kapayapaan. Sa lahat naman ng mga binigyan ng Diyos ng pagkakataong manungkulan sa ating lipunan, katakutan mo ang Diyos at gampanan mo ng tama ang iyong tungkulin sa pamahalaan. Hindi lamang dahil siya ang nagbigay ng iyong kapangyarihan, kundi dahil yan ang tunay mong layunin sa pamahalaan. Naway magkaisa po tayo para sa kapayapaan at ating ipagdasal ang ating bayan. God bless and stay safe.